Good morning guys So andito na kami sa spot Andun si Master Nico So wag na nating patagalin to Hagis agad, bismillah So risk to ah, Kahapon Nakahuli <coughs> tayo Na mga talakitok sa kabugaong <coughs> Strike guys Sana ngayon din So An maraming mga bit guys andun yung mga ibon oh, sa unahan nainibad na <laughs> nagmukbang na sa so, hunting bugaong pa rin tayo guys sa katalakitok siya tayo guys uh. Bugaong galaw to Sana di manhook Katulad kapon Puro manhook Ayan Good size Bugaong First catch the morning Okay Ayan guys Tumae pa <laughs> Ayos Okay, guys, sana tayo guys. Pasensya na kayo guys kung di ko ma-record lahat yung pag-strike talaga. Kasi nagtitipid ako ng bateri. Di ko nadala yung extra ko guys. <laughs> Kalimutan. Mission na naman tayo guys Bugaw ulit Pero medyo maliit Dalihin ko lantu guys Bigay ko master master niko Ayan Right yun guys ano kaya to uy diwit <laughs> diwit guys you know dah, lapit na matanggal sarap tong kilawin Ayo Ayon eh guys Duit <laughs> main mga duit pelat itu guys Ayos serap tuh ikilau Uh -huh. safety nice one another one guys diwit ah. pangkilaw balihin ko to guys haha <laughs> <laughs> hey guys. Ito yung spot apakalabo. Ah, ah, grabe. Pero na tayo ng dalawang dewit. Ah. Andito lang yung dewit sa Malabo, guys. Phew. Yeah. No? Sa so update mamaya. is yun guys is yun ito mugaong to guys mugaong lagmaya lagunit eh Nice one. Uwi na tayo guys. yeah, Mr. Nico. Ito yung tulay ng Bukana. Ah, malapit sa Agro. So papakita ko na lang yung huli ko dun sa tabi na Okay. So ayun guys, tapos na kami mag-fishing. Ayun, ito yung huli namin. Dalawang diwit. saka limang bugaong. Kay Master Nico, sang diwit din. Ayun, dalawang bugaong. Ayun. So not bad. May pangulam na rin tayo guys. Buhay po. So, today is Wednesday, uh, November 28, seven, twenty 27, uh, spot, same pa rin, so napakalabo yung dagat guys, kaya matumal yung kagatan, so bawi na lang sa susunod, siguro sa Friday na tayo mag-fishing, alright, hanggang dito na lang no, so maraming thank you sa mga... Supportan nyo guys Pag-share, pag-like uh, Sa mga kababayan natin dyan Sa uh, ibang bansa uh, Ingat kayo lagi Mga ka kababayan So hanggang dito na lang Pew, Adjourn